Hey guys, yan yung aking ano, napulutan. Ito guys, oh, ito, ito. Nakita nyo guys, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan guys, oh. Bibi, oh. Ayan, oh. Tawag ito. Tuway. Ayan. Tuway-tuway. Yung iba ginaganyan. Ayan, ginaganyan yung iba. Baka mayroong makita. Pero yung iba, naka-ano na, sa ibabaw na. Yan, ginaganyan yung iba kasi na, yung iba nasa ilalim. Ayan. Ganyan. First time, guys. First time mamulot ng ganito. Ewan ko lang kung makapuno ako ng balde ko, ng timba. Ayan, guys. Hindi raw ako makakapuno kasi nagbibideo ako. Ayan yung mga kasama ko. Ayan, oh. Ayan. Ayan, ako, wala pa. Ito, may nakita ko na sa ibabaw, kaya lang maliit, guys. Ayan, oh. Ayan, para siyang baby, maliit. Pero okay na to, di ba? Ayan. Pag mayroong tumunog na, tak! Yun na yun, may bibili na yun, guys, pag may tumunog dito sa ano ko, sa bulo. Ito, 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 guys, oh. Yan, oh. Ayan! May tumunog, oh. Pero maliit. Oh, yan, oh. Yan, pag tumunog ganyan, oh. Yan, yan. Yan, oh. Nasa ilalim yung iba, guys. Yan. Ito pa, guys, oh, yan, oh. Ayan, nakita ko rin, guys, oh. Nakatingala, oh. Ayan, oh. Yan, oh. Yan, nakatingala. Oh. Yan. Tuway. Guys, anong tawag sa inyo ito? Sa amin ito, tuway. Yan. Yung iba pala, minsan nakatingala yan, maliit, oh. Baby pa lang, oh. Ayun, narinig ko, narinig ko. Ayan, yan, narinig ko. Ayan, yan, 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 yan. Malalaki to, guys, eh. Hindi katulad ng ano, ng bibi sa sapa. Maliliit, eh. May malaki din. Kaya lang ito, medyo malaki.
Uy, adi daw. Kaupay. Ha?
Di ba?
Oh, nakakadamo talaga.
Kun han pamibi, diri ak makadamo, yana makadamo.
Yana la. Yana ka nakakadamo pag
Makuri ka sa pamibi, kay an hilaro. Lulurok pa daw.
Yana, pinapurot la.
Tama na tayo.
Buti pa la. Di ko makbatid hin ura-ura. Di ko makbatid hin ura-ura. Guys, puno na! May nagsiro pa nga dara, dagko. Usa la nga, usa la ngani, itak, prutos hin kuan. Niyan, may sobra ngani.
Wala na may sobra. Kita ka mga
Marami na, guys, so puno na, oh. Yan! Galing! Mas maganda to, marami, mabilis ako makapuno, hindi katulad dun sa bibi, sa sapa.
Mahirap.
Mabagal. Ito, oh. Isusundutin mo lang. Oh. Labas na, at saka dikit-dikit. Oh.
Ha?
Naghuhugas?
Hindi na ako maghuhugas, yung puno ako sako. Ano, Bel?
Oo, kay malagay main.
Oo. Pangipay naman yung Ate Arlene Goryo. Yung Ate Arlene. Yeah, wala ka na upod daam, ano. Wala upod daam, damo mo tuway. Paubay tira.
Oh, napigsot eh. Umiihi. Mano yung tubig? Ano? Waray bibi ko kakaupod.
Sayang,
Sayang, sunod na lang, bibi. Bibi! Hindi ka nakasama, oh. Marami. Sunod, sama ka. Upod ka, kada Domingo.
Eh, sayang.
Kada Domingo, permi kita na ito niya.
Kaya la. Ay, nga na iba nga kontrata. Kaya nga kontrata ng service, pagtabo.
Kailangan yung sasamahan natin yung may reserves. Pagtawid.
Pero nagko didi, parang pangungan gudti. Oh, yadi na, tatahudlog na nga.
Ayan guys, oh. Nakikita niyo ba nakikita ko? Ayan. Oh. Umiihi. Yun pa, oh. Iihi yan. Tingnan nyo. Ah, wala. Maghihidahan-dahan lang.
Matarabuha sila.
Guys, makikita mo lang eh. Yung kanyang ano, pinakaipin.
Ito.
Guys, paningudto! Ay, pananghalian! Pananghalian pala. Sa ano, sa Waray, paningudto. Oo, ila mo, sa para din bata.
Mama, pakan eh.
Dito guys, madali lang hanapin yung tuway.
Masarap.
Madali at saka hindi nakakapudpud ng kuko. Ang tuway madali. Kasi nasa ibabaw lang. Nakaganyan. Nakanganga. Nakanganga, nakausli sa lupa.
Ayaw mo to?
Thank you, Lord. Thank you.
Pagbalik na itong balde akong dala kong sako.
Thank you, Lord.
Thank you, thank you. Sino mo, ano? Mana iba ito? Balik sunod. Sunod na pagkabalik ko, batit na ako.
First time ko pa man la.
Ako first time ko pa man la.
Guys, so ayan, oh. Isdang maliit. Hindi pwede siya sa ano, sa walang tubig, oh. Ayan. Oh. Para siyang tumatalon. Asan na? Ayan, para siyang tumatalon, oh. Yung kanyang palikpik, yung kanyang pinakapaa. Mayroon naman dito, guys, oh. Ay, naglabas. Ayun, nagtaguan sa may butas. Nakita nyo, guys, yan, oh. Ayan, oh. Gumagalaw yung puti. Sipit nila yun yung gumagalaw, oh. Ang dami, oh. Naglalabasan sa mga butas-butas. Ayan, ayan. Nakita nyo, guys, oh. Magalaw yung kamay ko. Ayan, oh. Yung mga puti na yun, oh. Mga sipit yan. Ang dami, oh. Oh. Pag nakakaramdam na mayroong ano, pumapasok agad sila sa kanilang butas. Ayan, papasok yan, oh. Pag gumalaw ako. Hindi napansin. Ang dami, oh. Hinuhugasan ko, guys, bago ko ipasok ng cellophane, ng plastic bag. Bali, babawasan lang ng ano, ng lupa, ng putik. Andun pa yung mga kasama ko, nag-ano pa eh, naghahanap pa. Yan guys, oh, ang dami, oh. Oh, isang plastic na, oh. Hahatian ko dito yung kapatid ko, si Bebe. Saka kina Mama. Kina Mama yung tiyahin ko, Mama. Yan, hahatian ko. Bibigyan ko din sila. Marami to, guys, eh. Madali lang maghanap ng ano, ng tuway. Tuway ang tawag sa amin ito eh. Yan guys, yung tuway, oh. Saglit, pakikita ko. Yellow. Ayan, oh, mati yellow. Ayan. Yellow siyang kulay. Tapos mabalahibuin. Ayan.
Ayan guys, oh. Ang dami, oh. Binawasan ko ng ano, ng mga ng putik. Oh, ang dami, oh. Yan. Tuway ang tawag dito sa amin. Ewan ko lang kung ano tawag sa inyo, guys. Basta sa amin, tuway. Bahala na kayo mag-isip. Basta tuway sa amin. <laughs> Ayan. Hihila muna kami, guys. Yan, hinihila nila. So, kuan, nagliligid. Burubot nga.
Nahawas.
Natutubig. Ay! Natutubig, pero hindi naman ako tumutulong. Yan, mabilis. Natutusok yung paa ko, yung daming ano, eh, oh. Malarom na, dali na, ano? Malarom na. Malalim na daw dito, malalim na. Oh, ayan, malalim na sa kanya, oh.
Oh, dako ko, ayan na namon.
Ay! Andito kami sa taas, sa gitna. Oh!
Hello, guys!
Nasa gitna! Itinutulak namin yung bangka. Yung doon sa umpisa, malalim. Dito sa gitna. Sa gitna ng katubigan, mababaw lang, oh. Pagdating doon sa mga ano, doon sa may dulo na, malalim din doon sa gilid. Yan, tinutulak namin yung bangka. Yung bangka, tinutulak namin, kami ang nasa iba, sa ano, sa tubigan. Oo. Yan, pero may tuway kita, may signal ba? May signal. Di ba tinawag tagbugto?
Saglit! Tatawid na kami! Ay, ano na kami? Dadaong na! Ayan na guys, nandito na kami. Pinanguhugasan yung kanilang na ano, yung mga, ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Yan ang tuway.
Naabot ko naman ang iba, narinig kita kamot na din.
Yan guys, oh, maputik, oh. Tuway. Hinuhugasan, oh. Ayan yung pa, oh. Ang dami, oh.
Hello, guys.
Ang dami, oh. Yan, hinuhugasan pa kasi maputik. Yung kay Nimia, oh. Ayan. Marami din. Kalahating sako. Nahirapan kami, guys, eh, pag ano, pag-ahon. Ang lalim pala dyan. Lampas tao. Kaya lahat eh. Lahat lumalangoy na hindi marunong lumangoy. <laughs> Ayan. Hirap na hirap kami. Kasi ang lalim dyan. Lampas tao. Hindi na namin maitulak. Eh ako eh, lumalangoy, tinutulak ko, hindi ko maitulak. Eh pati ako eh, mahihimatay na ata eh. <laughs> Sa sobrang ano, sobrang hingal. Hinga ako ng hinga. Pagod na pagod yung katutulak. Tapos na kami guys eh. Pauwi na. Hihintay na lang kami ng aming service.
Wala pang sasakyan.
Hinihintay pa yung service. Eh, pinanguhugasan lang muna yung mga tuway. Pauwi na guys. Maambon pa. Pauwi na kami, pauwi. Ano yung tricycle? Okay guys. Thank you sa panonood nyo. God bless sa ating lahat. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Hanggang sa muli ulit, uulitin.